Hello, mga minamahal. Marami pa rin po talaga ang mga naniniwala sa fake news na pinapakalat ng mga DDS na galing mismo sa amo nila, si Duterte. And tungkol po ito sa GAA, ano po, yung National Budget for 2025 na ipinopropose ng iba na ipawalang bisa daw. Pwede ba yon? 'Di ba? Magugulo lang naman ang lahat-lahat. At ayon na rin kay Riza Hontiveros, tungkol nga dito sa pagmumungkahi ng iba na dapat daw ipawalang bisa ang 20 ang oh, nabubulol ako. Ang 2025 national budget dahil sa hindi nga daw dumaan sa tamang proseso. Pero mga minamahal, imposibleng makapasa yan sa national budget na walang tamang proseso. Yung mga nakita nilang dokumento ay mga hindi pa talaga kumpleto. Kasi may mga proseso na pinag-usapan na nila kahit na totoo naman talaga na yung may mga incomplete lines, yung mga hindi pa final na dokumento, yung hindi pa na isasubmit sa National Budget Office. Ano po, yung GAA, yung General Appropriation Allocation ng mga budget-budget ng mga departamento ng ating bansa. Eh, syempre, hindi yung pipirma yung mga kongresista kung wala silang napag-usapan ng maayos at hindi talaga babalansehin pa at aayusin pa bago isubmit. At hindi yung pipirmahan ni PBBM kung may mga blanko. Ibig sabihin, before niyang pipirmahan yon, pinirmahan muna ng mga kongresista at kung sino pa mang mga dapat pumirma dyan bago pipirmahan ni PBBM, kasi siyempre presidente siya, last siyang pipirma. Titingnan muna niya kung lahat ay kumpleto at walang kulang. Eh ang mga pinapakitang fake news ni Duterte, ano po, talaga itong si Duterte, wala nang ginawa kundi magsinungaling, sirain ang ating PBBM, sirain ang katiwasayan ng bansa. Ano to, sila talagang mag-ama, no? Ay, naku, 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 itong dalawang ito. At yung pamilya niya, no? Yung, I mean, hindi naman lahat sa pamilya niya, pero yung mga nasa posisyon, <laughs> yung mga anak niya, no? Wala na silang ginawa kundi maghasik ng kaguluhan dito sa Pilipinas. Ano? <laughs> Grabe, no? Eh, totoo naman po, dahil sa kanila nagkakagulo-gulo sa mga pinagagagawa nila.